Hindi mo maingat ng ganon?
Stretch na ganito.
Ah, yung fold.
Oo.
Oh.
Nasakit siya.
Bakit? Anong ginawa mo?
Nag-basketball siguro no.
Kailan yan? Kailan ba?
Dalawang, mga 3 buwan na.
Wala kang mga disgrasya sa motor?
Wala.
Wala kang ano, basta basketball lang. Sige, higa ka.
Tinatingnan niya, hindi daw pantay yung kwan eh. Hindi dito.
Malalaman natin yan pag nakahiga na siya.
Mm.
Pag hindi ba, pinatingnan mo, hindi pantay yung balakang mo or likod mo.
Ay.
Magre-reflect yan dito.
Kung tunay o.
Sige, straight ka lang. Ayan oh. Tutulak ko lang ha. Oh. Oh, konti. Lamang yun dito. Ayan. Magre-reflect yan sa paa.
Tama nga din.
Mm.
Magre-reflect yan sa paa. Pero madali lang yan.
Dali na.
Kaya natin pantayin yan. Unahin lang muna natin kung ano mo.
Lagari.
Hindi. Club. Ay, ipit natin sa club.
<laughs>
Sa kalo. <laughs> Malaking kalo.
Kuya pala si Kuya, si Kuya Master eh.
Oh, yan din pala.
Oh, yeah.
Mm.
CLR 60 dito, mga batang angalo.
Mm.
Mabuhay tayo mga agila.
Mabuhay, nagkakaisa ang agila.
Aywa.
Yung isa kong utol, isasama ko rin sana eh. Mas malaki sa amin dalawa. Hindi na rin mailakad minsan ng paa, lagi may salumpas. Eh, hindi makayaw sa trabaho. Sabi ko, minsan lang to. Ako yung umuwi. <laughs> Tara kay Master.
Nandun din sa Italy.
Nandito.
Nandito? Ay, ba't ikaw purong malayo?
Mm.
Nakarating dito. Ikaw, yung mga nandito.
Siya yung hindi maka-absent sa trabaho, eh, bago lang.
Ah, kaya.
Ah, sabi ko na lang, pagkuhan.
Kaya pala. Eh, bago lang pala eh. Isama mo na rin dun sa Italy sa susunod.
<laughs> Paghihilahin ko na lang naman. <laughs>
Paghihilahin mo na sila ron.
Ang dami ko tinignan ako eh. Ayoko, doon ako kay Kuwan. <laughs> Doon ako sa unang nakita.
Marami yan. Marami na talaga ngayon. Sobrang dami na.
Madami na, as in ang dami.
Ang kailangan lang naman, siyempre, yung sa puso nyo, yun ang susundin nyo.
Doon ka sa maniniwala ka.
Yun lang.
Oo.
Maraming magagaling, pero kayo pa rin magdesisyon. Eh, yun lang. Desisyon na. Sa puso nyo, doon ako komportable. O, doon. Doon kayo. Kasi mas malaking factor na gagaling kayo pagka naniniwala kayo sa yun, yung hindi salungat yung damdamin mo.
Meron ba? Yung naniniwala ka. At gusto mo talaga. Oo. Oo.
Sir, alam mo ba ginagawa mo?
Ang dami pinasa.
Baka ganun na. Sir, alam mo ba ginagawa mo? Uy, huwag mo ganyanin. Baka ganun-ganun ka. <laughs> Nako.
Ang dami pinasa sa akin. Ay, dito, ganito, presyo, gano'n, gano'n, gano'n. Hindi, doon pa rin ako. <laughs> Doon ako pumunta. <laughs>
Yun lang. Kayo magdidesisyon. Wala namang pilitan dito.
Ay, ang pangako. Ha?
Natunog din, ha?
<laughs>
Wala.
Ay, overheat.
Basta, overeat. Overeat. Tsaka yung kakahikab natin minsan.
<laughs> Mm.
Kaya ngayon, pag hihikab tayo, yung may mga problem sa jaw.
Over, pigil.
Pigil.
Mm.
Di baling malaki, basta ito, ipailalim nyo.
Mm.
Kasi hindi madidislocate yan ng palubog. Kasi yung condyle natin, may boundaryhan yan. Lumalabas yan, pero hindi yan lumulubog.
Mm.
Pagilid ka.
Paghikab. Oh, meron pa.
Meron pa, pero mawala na rin.
Meron pa yan, konti.
Oo.
Pero yung talagang main problem yan, 4 to 5 days.
Yung sala talaga naman. Wala, may laro kami sa linggo. Sabado at linggo.
Ito yung katulad nito, tumutunog, tapos nagkikreate ng pain.
Wait.
May mali rito. Ayun oh.
Oo.
Tumutunog siya tapos nasasaktan siya.
Oo.
Ibig sabihin may mali dyan.
Puro Salonpas yung dating ko. Naglalaro ko ng basketball. May Salonpas dito, may Salonpas. Ano ito? Sabi ko sumama ka sa akin. <laughs> Dadalhin kita kay master. <laughs>
Ayan oh, kita mo, mas magay, no? Mas makapal to. Madali lang naman yan. Kumbaga, ipahinga mo lang to ng mga ilang araw, back to court ka na naman. Kusa rin yung ano. Kasi yung pamamaga, hindi mo pwedeng ipitin talaga yung pamamaga.
Hindi.
Masasaktan ka.
Hindi ka pala pwede maglaro sa Sabado at Linggo. May pa one day league ako sa Miyerkules.
Ano ba ngayon?
Huwebes, Biyernes.
Linggo, pwede. Pero yung Sabado, bitin to.
Hmm.
Kailangan mapasok Kailangan mapasok sa finance.
Bitin to. Ha?
<laughs> Kung papasok. Nagpapaliga kasi ako tuwing umuwi ako.
Mm.
Ang ginagawa ko, naghanap ako ng sponsor doon. Tapos nagpapaliga ako sa barangay, libre lahat. Ngayon natuloy sa...
E titiisin mo ito. Pero, makakalaro ka naman. Makakalaro ka naman. Kaso siyempre, baka dumulas lang ulit sa dati. Yung in-adjust mo.
Sayang.
Tiisin mo na.
Sayang naman ano.
Hmm.
Malayo pa naman sa punta rito.
Kasi hindi madadala sa hilot. <laughs> Kahit ilang hilot na hanggat hindi nayari ng buto. Yan ang sinasabi ko sa kapatid ko kasi eh.
Hanggang di na-adjust.
Ang sabi ko sa kapatid ko, kaya masakit ang tuhod mo, may laman na diyang naiipit, sala na yung tinatamaan ng buto.
Tingin kami. Correct.
Oo. Ay,
Kasi yung mga pinilay natin before, meron tayong tinatawag na naglalaman yung pilay. Eh, hindi mo naman pina-adjust noon eh.
hmm. Ay, ito, mga paano mga yan, ang kakapal.
Pinagaling mo lang.
Tubig lang yun, ang lamig eh.
Bibili talaga ng pao. <laughs> Malamig na mainit ang init ng likod ko.
Kasama na yung ano yan, mga lamig-lamig. Pangkaraniwan kasi sa atin eh.
Kumbaga, oh, may lamig ka sa ano. Eh di mainit na ipahid mo.
Hmm. Oo. Pasok nga hanggang loob eh.
Nalapat
<laughs>
Kaya.
Oh, nalapat na.
Nakalapat na.
Ayan, dumikit na.
Hmm.
Oo, dumikit na.
Kanina ayaw eh. O, kita mo. Shoot mo yung ano, kamay mo.
Ikaw pala pinaggamot ko dito, hindi ako.
Ah.
Okay, idol.
<laughs>
Yan, hindi talaga yan masisiro-siro agad. Kaya sabi ko sa'yo, magpapahinga ka ng mga ilang araw para maghilom pa yung mga nan.
Stretching, tulungan mo pa rin.
May exercise ba dapat na gawin ba?
Wala. Ang pinaka-exercise mo lang, ganun, ganito lang. Oh. Basic 1, 2, 3. Tapos, siyempre, basic nga yun ngayon. 1, 2,
Stretching, no?
Stretching.
3. O, para yung dito kasi natin, yung alak-alakan natin kasi, minsan pag gumaganon nga tayo, parang igsi.
Yung mga
Kaya kailangan, ganun din. Eh.
Hindi ko maabot ng
1, 2, 3. Masakit dito sa alak-alaka. Ako rin, di rin eh.
<laughs> Pero na-practice na.
Pero siyempre, pagka nag-stretching tayo, maabot natin yan.
Pero pag nasanay ka na, laging ginagawa mo.
Sa totoo naman, abot yan eh. Kung pipilitin kaso, masakit dito sa balat eh.
Nahihila, no?
Nahihila eh. Pero yung mga nag-stretching, siyempre, araw-araw nagagaganon, mabait yan.
Sanay na.
Kaya na, idol. Pwede mong ilaro yan. Pero siyempre, mag-knee support ka.
Hmm.
Alam ko namang adik ka rin sa bola eh.
Nga. Tingnan mo ako, ano, kapatid niya.
O, gama.
Yan lang ang problema sa'yo?
Ayan. Okay? O, ayos na.
Hmm.
Sa'yo, sir, sumasakit ba? Hindi naman.